Angelica Panganiban, gigil na gigil kay Bean. Isang napaka-espesyal na moment ni na Mami Angge at Bean ang nakuhanan ng video. Pinanggigilan ng sobra si Bean at kinikiliti. Maririnig naman ang cute na tawa ni Bean at ang sweet nitong pagtawag na mama na tila pinapatigil na nga ito. Hands-on mom si Mami Angge kay Bean kaya ramdam natin ang pagkamiss nito sa kanyang unika iha sa sobrang kabisihan nila sa kanilang wedding preparation. At kita naman ang resulta ng kanilang wedding ni Greg Homan. Very aesthetic at mapapawaw ka sa bawat detalye. Klarong pinaghandaan at pinagplanuhan ng bongga, kaya napakaganda ng kinalabasan. At dahil may mga before and after party na ganap si Angge, kaya less lang ang oras na kasama si Bean. Ang kagandahan kay Bean ay never itong nagtantrums kahit malayo sa kanyang mommy. Hindi niya binigyan ng worries ang kanyang mommy at daddy at nakapag-focus talaga ito sa ceremony. Napaka-cooperative na baby naman itong si Bean at tulad ng kanyang mommy ay artista in the making ito habang rumarampa sa aisle. Di rin maiwasan ang tanong kung magiging ate na ba si Bean dahil mukhang may baby bump na nakikita sa mga videos. Kaya abang-abang na lang tayo mga mare sa isa sa paborito nating pamilya sa showbiz, ang The Homans. Kaya sabay-sabay nating panoorin ang lambingan ni na Mami Angge at Bean.